Yo, what's up mga boss? Welcome back naman sa ating channel. Nasa home service po tayo ngayon mga boss. Ito po ang Honda Beat F I. Ang gawin po natin mga boss ay magpapalit po tayo ng belt mga boss dahil naputol po ang belt nito sa Honda Beat F I mga boss. So belt lang po ang ating ipapalit ngayon mga boss. Medyo gabi na at bilis-bilisan po natin mga boss dahil malakas po ang ulan dito. At ngayon umpisahan natin mga boss, tanggalin natin itong lahat na bolt mga boss at gumamit lang po tayo na eight millimeter na Terence. At tanggalin lang natin ang lahat ng mga bolt na nagkabit po sa kanyang crankcase mga boss, okay? At pati itong cover ng air cleaner mga boss, tanggalin natin to para walang sagabal po sa ating pagtanggal ng ating crankcase. Pasensya na po kayo mga boss, medyo madilim dahil medyo gabi na mga boss. Okay, natanggal natin ang lahat ng bolt mga boss at ngayon uh, buksan na natin to. Okay, natanggal na po natin mga boss. Okay, tingnan nyo mga boss, nakita nyo. Uh, putol po talaga, confirm na putol po ang kanyang belt mga boss. Tingnan nyo yung belt mga boss. Ang next gawin natin mga boss, itong nut sa kanyang pulley mga boss, tanggalin natin yan. At saka itong sa clutch bell mga boss, ay tanggalin po natin yan. At para hindi po tayo mahirapan sa pagtanggal mga boss, gumamit po tayo ng brushless impact mga boss. At kung wala kayong brushless impact mga boss, pwede naman po kayo gumamit ng Y tools mga boss at matanggal nyo rin ito. At ngayon unahin muna natin itong clutch bell mga boss. Ito pong sukat nito mga boss ay nasa nineteen millimeter uh, socket mga boss. Okay, natanggal natin mga boss. Take note mga boss, sa pagtanggal po nito mga boss, tandaan nyo lang kung ano inyong tinanggal, uh, yan pa rin ang ibalik nyo sa pag-assemble, okay? Okay, next po natin tanggalin mga boss, ito pong nut sa kanyang drive piece pulley. At gumamit lang po tayo ng twenty-two millimeter na socket. Uh, the same pa rin mga boss, tandaan nyo kung ano ang inyong tinanggal at yung nut at saka washer. At itong crown washer mga boss, para po sa kanyang crank mga boss. At yan po ang dapat tandaan na may balik po sa insakto sa pag-assemble. Okay, next po natin hugutin mga boss, ito po. Uh, hawakan niyo ito sa likod mga boss para hindi po malaglag ang kanyang flyball mga boss. Ito po ang flyball housing. At mamaya mga boss, i-check po natin ang kanyang flyball at linisin natin at tanggalin natin ang lahat po ng alikabok sa loob nito mga boss, okay? At pati ito mga boss, linisin natin to.
Okay, natapos natin na linisan mga boss at mag-assemble na po tayo. Ito po ang una natin uh, ikabit mga boss, itong flyball mga boss, housing. At ito po ang isunod natin ikabit mga boss at nakalagay na po ang kanyang belt mga boss. At next mga boss, huwag niyong kalimutan, maibalik po itong washer. Dito natin ilagay mga boss. Napaka-importante ito mga boss. At yan po inyong dapat tandaan mga boss, okay? Uh, by the way po mga boss, sa pagkabit po ng bagong belt mga boss, kung may orientation po ang inyong belt, ay yan po inyong sundin mga boss kung may arrow. At kapag wala pong orientation mga boss, sundin nyo lang ang number o letters na sa pagkabit niyo ay pabor niyo mabasa po mga boss, uh, hindi po magkabaliktad, okay? Okay, next natin ikabit mga boss, ito pong drive piece pulley mga boss, okay? At sunod mga boss, huwag niyong kalimutan ang paglagay sa washer mga boss. Una niyo ilagay itong crown washer sa kanyang crank, tapos yung pin washer at saka nut mga boss. At be sure lang po mga boss, bago nyo higpitan ang mga nut nito sa kanyang drive piece pulley, be sure lang na pre-wheel po ang kanyang belt mga boss para hindi po maipit kapag hinigpitan nyo ang nut mga boss. Para po hindi po magkaroon ng problema sa ating pag-assemble mga boss, okay? Okay, sunod po mga boss, ito pong clutch bell, ikabit natin mga boss. At saka itong washer mga boss, ikabit, huwag nyo itong kalimutan, ikabit natin. Tapos itong nut mga boss, okay? Okay, naka-pre-wheel po mga boss. At ngayon, higpitan natin mga boss. Okay, panel na po natin mga boss. Be sure lang na hindi po maipit ang belt mga boss. At ngayon, pandarin natin ito mga boss bago natin i-assemble. So, okay na po ito mga boss. At ngayon, ibalik na po natin ang kaniyang crankcase sa cover mga boss, okay? Assemble na po natin ito mga boss. The same pa rin mga boss, kung ano inyong tinanggal, ay yan pa rin ibalik nyo sa pag-assemble, okay? Okay, natapos natin na-assemble mga boss at pandarin natin ulit. At yan lang po ating kabuang video mga boss at maraming salamat sa inyong panood at God bless. Ingat po sa pag-D I Y.